Sa punto pong ito, alamin muna natin ang level ng tubig sa Marikina River at ilang dam sa Luzon, bunsod ng walang tigil na pagulan ngayong araw. May report ang ating kasamang si Ryan Lesigues live. Ryan?
Audrey, karamihan nga sa mga nag-evacuate dito sa Marikina City ay nananatili pa rin sa iba't ibang evacuation center, partikular na itong ating kinaroroonan dito sa Malanday Elementary School. Tulad na nakikita mo dito sa aking likuran, karamihan sa kanila ay nandito pa. Bagamat yung ilan sa kanila ay bumalik na sa kanilang mga tahanan para makapaglinis. Inaantay na lamang daw nila yung magiging go signal ng lokal na pamahalaan kung kailan sila papabalikin na sa kanilang mga bahay. Eksakto alas 9 kagabi, Audrey, nang ilagay sa normal level ang Marikina River. Ito matapos na umabot na lamang sa 14.9 meters ang level ng tubig sa ilog. Malayo ito sa naitalang 17.1 meters kahapon sa kasagsagan ng malakas na buhos ng ulan dahil o dulot ng bagyong Enteng. Ngayong alas 6 ng umaga ay nasa 14.4 meters na lang ang level ng tubig sa Marikina. Sa kabila nito ay hindi muna pinayagan ng lokal na pamahalaan ng Marikina ang mga residente na nagsilikas na makabalik sa kanilang mga bahay. Sabi ni Marikina Mayor Marcy Teodoro, ito daw ay bahagi ng kanilang pag-iingat lalo pat patuloy pa rin ang buhos ng ulan. Batay nga sa pinakahuling tala ng Marikina CDRRMO, Audrey, umakyat sa mahigit 3,000 individual ang inilikas dahil sa bagyo. Katumbas ito ng halos 14,000 individual. Para matiyak naman na nasa maayos ang lagay ng mga bakwit sa iba't ibang evacuation centers, personal na nag-ikot kagabi si Mayor Teodoro. Siya din mismo ang namahagi ng pagkain sa libo-libong bakwit. Bukod dito ay namahagi din ng iba't ibang gamot ang alkalde para matiyak na agad maagapan ang mga sakit na makukuha ng mga naulanan o di naman kaya ay sumuong sa tubig baha. Ngayong umaga, Audrey, ay nandito sa Malanday Elementary School yung Manila Water para magbigay na ng supply ng tubig at patuloy din yung monitoring, naka-standby din yung kanilang medical team dito lamang sa may bungad at inaantabayan na natin ngayon kung ano magiging desisyon ng lokal na pamahalaan dahil sa mga oras ito, Audrey, ay bumubuhos na naman ang malakas na ulan dito sa Marikina City. Audrey.
Okay, ingat po sa ating mga kababayan dyan sa may Marikina. Maraming salamat sa iyo, Ryan Lesigues.